Ayan guys, nagagadgad na tayo ng santol. Magugulay tayo ng santol. Ikita mo yung ating ano,
Pigaan yun.
Kaya nga, pipigaan natin.
Ako kasi kinuskus ko yung pilo-pilo.
So, ayan na yung ginadgad natin kanina. Ito ay binabad ko sa tubig, kaya nag-brown na siya guys dahil tumagal na siya ng mga ano, mga ilang minuto. Pag ganyan, pagka tumagal yung santol ay nagiging brown na siya guys. Pero pagka ginadgad mo, ganyan, maputi pa lang. So ayan, nagadgad na tayo kanina. So mayroon tayong, at ayan ang ating sahog, mayroon tayong konting karne ng baboy. Mayroon tayong bawang sibuyas. Pinamigay ko na guys. At sinalang ko na yung gata. Sabi ng mother ko, kailangan daw nagmamantika muna bago ilagay ang santol. Pero igigisa ko muna yung ano, yung sahog niya. Pero inuna ko muna to na gata. Kailangan daw nagmamantika muna yan bago ilagay. Samantala muna nating hinango yung ating pinapakulong gata. Na tayo ng ating sahog o lahok. Unahin muna natin yung karne. At hayaan muna nating magmantika yung ating karne. Saka natin ilalagay ang sibuyas at saka ang bawang. Pigaan natin ng pigang-piga. Limang beses ko yan binabad sa tubig para talagang mawala yung kanyang asin.
Bubudburan muna natin ng asin para lumasa yung karne. Ayan, nagmamantika na. Ang gusto ko sana dito isahog ay isda lang. Kasi nga, alam niyo naman, pag karne, medyo hindi na tayo masyadong kumakain ng karne, lalo't medyo mataba. Pero ayan, dahil yan ang binili ng anak ko, ayan, di yan na lang ang sinahog natin. Ayan na nga, oh, luto na yung ating karne. Tanggalan natin ang excess na mantika. Ayan, oh, daming mantika. Tanggalin natin yan, guys.
Namantika mo pala eh.
Konti na lang yung mantika, tinanggal natin at pagsabayin na natin yung, ano, pagsabayin na natin ang sibuyas at bawang.
Malunggay sa santol, pag-utuloy na yan.
Talo-talo na yan, guys. Di na ako muna magpapakita kasi galing pa ako doon sa garden kanina, hindi pa ako nagbibihis. Ay, Diyos ko po. Brown na yung ating sibuyas bawang. Isali na natin yung ano, ilipat na natin yung ating gata. At kumukulo na, ilalagay na natin yung ating ginisang karne. <clears throat> Sorry, yung ginisang karne.
Anong gamit niyan?
Magluluto akong santol. Tinatanong ng anak ko kung ano daw niluluto ko. Sabi ko santol. Guys, ang mahiwagang santol. Lalagay na natin. Si Mother yung nagturo sa akin ito kasi siya nga yung eksperto. Yan. Alam nyo naman, yung mga panahon noon, talagang ito yung madalas niluluto nila sa probinsya. Di ko pala nasabi sa inyo, lalagyan ko pala yan ng malunggay. Sabi ng aking mother, lagyan ko daw ng malunggay.
Ano maganda rin meron doon?
Mag-add tayo ng konting asin lang. At lagyan natin ng
Ah, hindi mo pinakuluan yung
malunggay. Ha?
Hindi mo pa kinuluan yung santol.
Hindi, sabi mo, pigaan lang, mother.
Pigaan kasi hindi naman pala yung ano.
Pinakuluan mo ba sa'yo?
Hindi, kasi ano yung pino yun.
At i-cover muna natin ng mga ilang minuto, guys. Hindi ko hinalo yung ano, yung malunggay. Mamaya ko nahaluin pagka umimpis na yung malunggay. Ayan na, hinalo na natin. Nagmantika naman talaga, oh.
Kailangan tuyo yan.
Kailangan daw pala ito tuyong-tuyo, walang sabaw.
Kailangan wala ka sabaw.
At mag-add tayo ng sili. Hindi ko hiniwa kasi mayroon dito sa amin bawal ang sili sa kanya. Pangpalasa lang talaga.
Oh, sabi mo madami malunggay. Di ba hindi nakita?
Kaunti lang yung malunggay.
Nakita ko, nakita mo.
Maglalagay tayo ng seasoning. Yung pangpa-magic. Magic, magic. Para mas malasa. Luto na guys. Kain na na. Pa, tikman na natin.
Ilaw pa.
Tikman natin sa kanin.
Masarap sa kanin.
Init oh.
Bawal di. Ya, ano lang, kakape.
Thank you for watching, guys. Ayan, mainit-init pa oh. Thank you for watching. Please subscribe my channel, follow my Facebook, and click the bell button sa mga susunod yung video. Thank you for watching.